Hi mga kasyang! Ah, kasi malapit na yung pasukan at hindi na natin ito magagawa kasi alam mo na, pag may pasukan Saturday, Sunday, maglalaba, weekdays ay nanay duty. So ito, itatanim natin yung mga alugbati kasi sayang. Ayan. Manood lang kayo dyan. Buti maulan, mabilis itong mabuhay. Ayan, sa matabang lupa ko siya tapos malambot-lambot ko siya tinanim para mabilis.
Ayan, ang sarap kaya gawin ng mga ganitong simpleng bagay.
Ayan.
Kasi pag nakasanayan mo na, parang hinahanap-hanap na ba ng routine mo? Ang sarap-sarap sa feeling kaya maglinis, magtanim. So, ayan, syempre, bago ka magtatanim, syempre lilinisan mo na at nagdamo rin tayo. Pero hindi ko na masyadong video. Kasi alam mo naman dyan, yung iba sasabihin, nagdamo lang video pa. Charot! Shout out sa brief ko sa gilid. Yun lang po for today's video. Bye-bye!